Pinaaresto nila nung minsan at ngayon pinapaaresto. Kaya lang nilang paarestuhin ang gaya ko na alam nila na kapag pinaaresto nila ako, wala naman magpi-people power. Pero subukan nila ngayon ipa-contempt. Naku, yung isang congressman dyan, ha? Aha, gusto niya dapat i-show cause daw si Presidente. At kapag taas ang show cause, syempre contempt na yun. Subukan nyo ipa-contempt. Baka dyan na matapos ang administrasyon ni Marcos pag pinakulong nyo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. At siguro naman, may enough political sense kayo na wag gagawin yon dahil alam ninyo, baka mag-people power na naman, no? Pero ako, sige, paaresto nyo para matuloy na nga siguro yung people power na yan.
Ito mga idol, magandang balita ito mga idol, no? At hindi po napigilan ni Harry Roque na magsalita dito sa ginagawang pagkansela po ng Quadcom. Itong pagdinig sa hearing po kay Tatay Digong. Ito mga idol, ang ginagawa po nitong Quadcom na to, eh kagaguhan. Kasi alam naman po nila mga idol na darating po si Tatay Digong at a-attend po dito sa hearing. Ang rason po nila mga idol, hindi daw nila alam na a-attend po si Tatay Digong dito sa hearing ng Quadcom. Eh, alam naman nila na si Tatay Digong matagal na, na nagsabi na a-attend po siya diyan sa hearing na yan ng Quad Committee na yan. Eh ang nangyari, nung papunta na po si Tatay Digong diyan sa Maynila, naglabas agad sila ng order na ikakansela daw po yung pagdinig ng hearing kay Tatay Digong kasi kulang pa daw yung mga ebidensya na hawak daw nila para iharap po daw kay Tatay Digong. Eh, ang nangyari po mga idol, alam na po nila na papunta na po si Tatay Digong. Ginagawa lang po nilang gago yung dating presidente. Dahil alam naman nila po mga idol na pupunta talaga yung matanda. At isa pa, isipin ninyo ha, yung pamasahe na ginamit po ni Tatay Digong papunta po sa Maynila, sarili niya pong pera na ginagastos po. Hindi kasi yan tulad sa inyo na nagnanakaw kayo. Yan ha. Ito mga idol, pakinggan po natin ito sa salaysay po ni Harry Roque kung bakit po kinansila ng mga Quadcom na to. Yan mga idol ha. Pakinggan po natin yan si Harry Roque. Yan po.
Ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte at sisipot sa Kongreso. Kayo naman ngayon ang umayaw. Ano ba yung mga sinasabi ng mga Quad Committee meeting? Be man enough. Ah, ang gagaling nila. Tatapang nila. Hindi daw man enough ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na sinasabi nilang mamamatay tao. Oh, yan. Meron pang Kinakailangan naman nanumpa ka rin ng iyong panunumpa na bilang isang nagsisilbi sa bayan ay rerespetuhin mo ang mga proseso. So dapat sumipot ka. O ayan. Tapos meron pa, ay nako, kapag sisipot yan, propaganda lang yan. <laughs> Ay nako, hindi ko maintindihan. Kapag hindi sisipot, hindi daw man enough. Kapag sisipot naman, propaganda lang daw. Ano ba talaga yan? Alam mo, sa totoo lang, nakita nila kung paano na boljak ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ang antivirus sa Senado. Eh, antivirus na yun ha, nag-aaral yun. Hindi yun nagbabasa lang, kahit paano, nagbabasa rin yun. May portable utak yun. Pero at least, credit kay antivirus, binabasa niya ahead of time. So although interpretive reading rin siya, gaya ng mga Tuwad Committee members, eh kahit papano naman, eh binasa niya ahead of time. Pero dito sa Tuwad Committee, halatang halata, first reading. <laughs> Nakakala mo, ang galing-galing nila, no? Alam nyo ba, siyempre, no, 25 anyos na ako nagtuturo ng batas. Ang sabi sa akin ay isang law office ang gumagawa ng mga tanong nila dyan sa Tuwad Committee at saka dyan sa Committee on Good Government. Kaya naman, kung mapapansin nyo, ha, kompleto pa visual sa mga congressmen. Naniniwala ba kayo na kayong gumawa ng mga, silang gumawa ng mga visuals? Kapatid daw kasi ng PR ni Tambaluslos ay may isang malaking law office at yan ang tagagawa ng mga tanong. Kaya ang mga congressman, gaya rin ni Hontiveros, eh merong portable brains. Pero yun nga lang, first reading sila palagi. Si Hontiveros at least nabasa na yung script ahead of time. So meron na siyang, kumbaga, nag-e-emote na siya. Pero pansinin ninyo, pag nagtatanong, nandun pa rin siya sa script. Kasi nga, hindi naman sila nag-iisip ng mga tanong na yan dahil medyo legal ang pinag-uusapan. So ganyan din po dyan sa Tuwad Committee, no? At ako, pinaaresto nila nung minsan at ngayon pinapaaresto. Kaya lang nilang paarestuhin ang gaya ko na alam nila na kapag pinaaresto nila ako, wala naman magpi-people power. Pero subukan nila ngayon ipa-contempt. Naku, yung isang congressman dyan, ha? Aha, gusto niya dapat i-show cause daw si Presidente. At kapag taas ang show cause, syempre contempt na yun. Subukan nyo ipa-contempt. Baka dyan na matapos ang administrasyon ni Marcos pag pinakulong nyo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. At siguro naman, may enough political sense kayo na wag gagawin yon dahil alam ninyo, baka mag-people power na naman, no? Pero ako, sige, paaresto nyo para matuloy na nga siguro yung people power na yan. Ang dami-daming bagyong dumarating. Tuloy pa rin ang Tuwad Committee hearings. Ano bang mabuting nagagawa niyan doon sa mga biktima ng bagyo? Mantakin nyo, isang buwan, tatlo, apat na bagyo na napakalalakas. Tuloy-tuloy pa rin ang Tuwad Committee pag-aaksaya ng pera ng bayan. Alam nyo mo, hindi maliit na perang nagagastos dyan. Ha? Unang-una, ang lalaki ng mga sweldo ng mga mokong na yan na wala namang ginagawang batas. O pangalawa, Aba, syempre maraming gastos yan. Yung pagkain, yung media, o ano ba yan, no? Eh samantalang sana lahat yung ginagastos nila dyan sa kada Tuwad Committee hearing nila, binigay na lang nila sa mga biktima ng bagyo. Eh dinamahal pa sila ng tao. At syempre, alam naman natin na kapag sila ay nagpa-power tripping, nakikita ng taong bayan, eh hindi naman sila napamamahal dyan. Lalong nabubusit ang tao sa kanila dahil alam nila na mapang-api at talaga mapang-abuso sa kapangyarihan itong mga congressmen nito. Pero ano niyan, itaga niyo yan sa bato. Karamihan ng mga tatakbo dyan sa miyembro ng Tuwad Committee, matatalo. Yang Luistro, walang panalo yan. Wala na yan. Yang Fernandez, walang panalo yan. Baka number 3 yan sa pagiging gobernador dyan sa Laguna. Okay? Hindi ko lang alam Abante kasi yung kalaban niya, yung Abante naman niya, walang laban niya kapag tumakbo yung Sandy Ocampo na naging kaklase ko sa Kongreso dahil siya talaga ang nananalo dyan sa distrito ng Santa Ana. Bago si Sandy Ocampo, yung nanay niya. Eh, yung tatay pala niya. Kaya lang, balita ko, medyo nadidepress si Congresswoman Sandy Ocampo kasi namatay nga yung tatay niya, kaya hinahayaan niyang tumakbo yan si Abante. Pero nung nandyan si Sandy Ocampo, talunan yan si Abante, no? Well, sige. Ibigay na natin yung kay sa Antipolo na talaga namang mananalo siya kasi sila ay kaalyado ng Puno at saka ng mga Yñares, no? So anyway, sige, mananalo naman si yung taga Antipolo, no? Pero Barbers, may tulog yan. O doon hindi siya tatakbo, yung misis niya, may tulog yan. Dahil talaga namang matindi ang laban ng Matugas at saka ng Barbers. Eh mantakin mong ikaw ay ang maging anti-Duterte sa Mindanao. Sinong susuporta sa'yo? Isang punta lang dyan ng mga Duterte sa probinsya ni Barber para sabihin, huwag niyong iboboto ang taksil sa mga taga Mindanao. Talo na yan. Dahil sa ginawa niyo sa Tuwad Committee, mukhang malapit na ang pagtatapos ng inyong mga karera dyan sa Kongreso at sa larangan ng politika. Sabi sa inyo eh, lahat ng bagay subject to karma. Akala nyo, magagaling kayo ngayon dahil kayo ay nakakakontempt pag nasa loob ng Congress. Subukan nila magganyan-ganyan sa labas. Ba't hindi sila nagaganyan-ganyan ng asta sa labas ng Kongreso? Eh, kaya lang naman sila nagaganyan-ganyan kasi alam nila may sergeant at arms sila na pwede magpa-aresto ng mga taong naroon mismo sa Kongreso. Ilabas mo yan sa Kongreso, wala yan. Hindi yan po pwede maglaban. Hindi yan po pwede magyabang. Ay nako, totoo po yan. So anyway, ano ngayon? Kung ano-anong paghahamon ninyo kay FPRRD. O ayan, napeste sa inyo yung matanda. Napeste. Naalala nyo, sinabi ni FPRRD, sipain ko kaya yung mga Tuwad Committee na yan. Tapos sabi niya, sino yan Luistro na yan? Di ko kakilala. <laughs> Totoo naman kasi Luistro first termer lang yan. Mayor yung asawa niya ng isang maliit na taon sa Batangas. Pero hindi naman kakilala yan, no? Hindi para maging kakilala ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, no?
Ay nako, at syempre alam naman natin, Barbers yan, no? Talaga nung panahon ni Duterte, eh, siya ay for war against drug. Tapos ngayon, ibang tono, no? Syempre, alam mo na yan, medyo naiintindihan ko naman yan kasi kapag ikaw ay hindi sumunod dun sa namumuno sa Kongreso, ay ikaw ay walang Biyernes, walang kadatungan ang iyong distrito. At kapag walang kadatungan ang iyong distrito, walang SOP. So, SOP talks. Kaya kinakailangan sambahin ang tambaluslos sa mababang kapulungan. Ipakita natin kay Presidente Duterte na mahal na mahal pa rin siya ng taong bayan. At pangalawa, ipakita natin sa mga Tuwad Committee na yan na between them and the former president, mas marami nagmamahal kay dating Presidente Duterte. O ano? Kayo ba isasamahan niyo sa Presidente Duterte? Sana naman. Eh dapat naman eh, mapika na tayo, no? Ang problema tayo sa ating mga Pilipino, hindi tayo nagagalit. Kita nyo nga yan, kawawang kawawa yung mga biktima ng bagyo. Abay, walang nagagalit. Sa Espanya, di ba, dun sa ating huling spokes hour, binabato ng putik sa galit ang mga hari ng reyna dahil siya ang simbolo ng soberenya ng bansang Espanya. Pero tayo walang nagagalit. Bibigyan ng konting ayuda, nagpapasalamat pa na parang nanggaling sa mga bulsa ng politiko. Eh galing din naman yan sa ating mga buwis, galing din yan sa ating sikap at ating mga luha, lalong-lalo na yung sakripisyo ng mga OFWs. Yung pagpapakita natin, pagsasama natin kay Presidente Duterte, yan nagpapakita ng unang-una, patuloy na pagmamahal sa kanya, at pangalawa, pagkutya sa ginagawa ng tuwad na namumulitika, sinisira mga Duterte sa panahon na kinakailangan talagang tutukan ang mga pangangailangan, lalong-lalo na yung mga pobreng naging biktima ng mga bagyo. Hindi ko maintindihan. Eh talaga naman napakalalakas ng mga bagyong ito. Bakit naman hindi pa itigil muna yan at talagang lahat kayo magsiuwian sa inyong mga distrito at tulungan yung mga naging biktima ng bagyo? Ay nako, pero alam niyo kung bakit? Well, kasi meron akong source na napakinggan talaga ang dalawang miyembro ng congressman na kada birada nila kay Duterte at sa kanilang aliado ni Duterte, may bayad. At ang usapan nga doon sa narinig ng source ko, nakuha mo ba yun sa'yo? Magkano ba yun sa'yo? Depende sa banat, eh, yun ang makukuha mo. Anywhere from 1 to 10 million ang bayad. Eh, sino ba ang nagbabayad niyan? Saan ba nanggagaling ang pera na yan? Hindi naman yan galing sa personal na pera ng Tambaluslos. Galing din yan sa taong bayan. Mantakin nyo, ginagamit yung sana pera para sa flood control para banatan ang mga Dutertes at ang kanilang mga kaalyado dyan mismo sa Tuwad Committee. Totoo po yan, ha?
Meron po talaga akong nakarinig sa kanilang pag-uusap habang sila ay nasa banyo. Di nila alam na may tao dun sa cubicle na nakikinig. O, sa takdang panahon, ilalabas po natin yan. Pag meron naman talagang takdang panahon sa lahat. Antayin po natin yan. Hindi naman forever yung pagiging makapangyarihan. Ako dyan po sa talagang kasaysayan ng Kamara, no? Ako po, estudyante pa lang, nagtrabaho na dyan. Naging miyembro ng Congress. At ngayon, naging biktima ng pang-aapi ng mga kongresista. Wala pong nagtatagal dyan. Wala po talaga. Miski po yung mga dynasty na akala nila na forever and ever sila, wala pong forever. Natatapos po lahat yan. At kapag natapos po yan, meron talagang katarungan na mangyayari. So antayin natin yan. Huwag kayong lasing sa kapangyarihan dahil hindi po yan forever. Pero ngayon, ang pagkasunduan natin, samahan natin ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa Kongreso dahil yan ay mensahe. Unang-una, mas naniniwala tayo na mas naging epektibo ang liderato ng Presidente Duterte, hindi lang pagdating sa pag resolba ng problema ng peace and order, kung hindi, mas mabuti ang naging buhay ng mga taong bayan ng mga panahon ni Duterte. Talaga namang hinahangaan yung ating paglago ng ekonomiya ng panahon ni Duterte.